Maling desisyon. Nag-15. 30, 30, 32. Ah. Bagsak, 26. Ah! Ay.
Grabe ba?
Tangina. Maling desisyon na nag-15.
Ang haba eh.
Woo!
Buti di ako nag-leap out ito.
<laughs>
Buti di ako nag-leap out, gago. Sira isang attachment yun.
Ay, nako. Banayad na ahon. False flat. Maling desisyon na nagpalit ako ng ratio. Ha. Dapat pala nag-stay lang ako sa 17. Whoop whoop. Liwag. Ay, nako. False flat. Umahon na kami palabas ng Morong. Ha. Hindi naman ganun katarik pero tangina nanibago ako ng ratio. Okay, lusong. Lusong. Ah. Alalay lang siko yan eh.
Mahaba ba ito? Mahaba?
Ah, siko yan, siko.
Sarap ng kalsada, no? Putang ina. What the shit. Uy, putang ina, napakasarap ng kalsada din eh. <laughs> Nakakatuwa. Ito ang aakyatin mo sa reverse. Plus yung Teresa. <laughs> Whoop whoop. Ganda! Kita niyo naman yung tanawin doon kasi takpan na eh. Mamaya, may madadaan pa tayong magandang tanawin. Ah! Nalusong dito. Oh. Kaso, nakakailang paspasin. May mga nag-overshoot dito. Makakatakot matsambahan ka ng isang overshoot na sasakyan. Talagang ano, lipad ka dyan. Cardona! Here we are, Cardona! Sarap! Oh, shit! Cardona!
Nag-clip out, gago.
<laughs> Oo. Kala ko tinanggal mo. <laughs> Buti na balik mo. <laughs> Whoop! Sarap ano?
Okay, hello.
Ayan o. <laughs> Sarap no? Ang sarap no? <laughs> Ang sarap ng lusong no? <laughs> Alam na yan. Kasunod ng lusong yan. Ang kasunod ng lusong ay ahon. Pota. Pota. Hee! Whoop! Set. Reset. Ahon pa naman. Ahon pa naman, may humarang pa.
Atigas.
Okay na yan. Lusong na. Woo! Buwisit.
Saka tumigil na yan. Ayoko na.
Buwisit yung humarang ang puta. Habang umaahon. Sayang buwelo eh. Woo!
Ha?
Grabe yung ahon doon
<laughs> Tangina, umahon nga, may humarang pamputang ina. Nawalan tuloy ng buwelo. Buwisit.
Hirap sa lusong.
Kumarga na nga ako kasi bubuelo ako eh. Yung loose.
Ang hirap sa lusong, gago.
Pero ang sarap ano?
Pero sarap.
Ang nakakatakot kasi doon, kaya di ako nagpapaspas doon.
Baka magpreno yung ano, <laughs> yung nasa harap.
Hindi, may nag-overshoot doon kapag lumiliko.
Meron doon, meron.
Oo, kaya hindi ako nagpapaspas doon. Marami na didisgrasya doon dahil sa ganun.
Grabe yung ahon doon. Tayo kami sunod-sunod, nagulat kami ni Nico.
Oh.
Gago, uwi na kami.
<laughs>
Wala, eh, no choice eh. Dito
O, tauwi ka, ahonin mo yon. <laughs> Yung nilusong.
Babalik mo.
Yun yung ahonin natin kapag nag-reverse tayo.
Oh, kaya nga uwi natin.
Yan, ahon pa yan.
No!
<laughs> Hindi yan, liliko tayo. Liliko tayo. Iba yan, hindi yan papunta doon. Whoop! <laughs> Ligo tayo dito. Hintayin natin sila. Pamaligaw. Whoop! <laughs> 7-Eleven oh. First stop, 7-Eleven. <laughs> Alam niyo na yon, pag lusong may ahon.
May ahon, syempre.
<laughs> Siyempre, alam na.
Siyempre.
Ay, pagod.
Siyempre, pag sila ang isang glitch.
Lakas makaano, makabudol.
Nag-clip out siya kanina.
Nag-clip out?
Clip out ako kanina, gago.
<laughs> Buti ka mo doon na medyo sa hindi na ano, hindi na matarik na lusong, medyo banayad na.
Oo. Ginawa ko, kumalma lang ako, tangina.
Eh, nagulat talaga kami ni Nico kanina eh. Tangina, uwi na kami.
Nakita ko.
Ano ba?
Nagrereklamo na yan.
Ano ba?
Nagrereklamo na.
<laughs> Ala, gago. <laughs> Uy, gago, alisin mo yung bike mo.
Oh, yung bike mo. Dapat nagrereklamo na kanina yan.
Masagasaan yan. <laughs>